Noong unang panahon, wala pang mga pulo sa Pilipinas. Sa halip, isang malawak na kaharian ang namumuno sa buong lupain at ito ay pinamumunuan ng isang makapangyarihang diwata na nagngangalang Bathala. Sa ilalim ng kanyang pangangalaga, payapa at masagana ang mga nilalang na naninirahan sa kanyang kaharian. Ang kagubatan ay hitik sa matatabang punong kahoy. Ang ilog ay sagana sa isda, at ang kalangitan ay laging bughaw at maliwanag. Ang lahat ng nilalang, tao man o hayop, ay namumuhay sa kapayapaan at kasaganaan. Ngunit si Bathala ay may tatlong anak, sina Lusong, Bisaya, at Mindan, na pawang matatapang at matatalino. Habang lumalaki sila, nagkaroon sila ng kanya-kanyang pananaw kung paano dapat pamahalaan ang lupain. Si Lusong ay matalino at mapag-aral. Nais niyang gawing isang mas maunlad at makapangyarihang lugar ang kaharian. Naniniwala siyang sa pamamagitan ng kaalaman at sining ng pagtayo ng mga matatayog na gusali, mas lalo pang uunlad ang kanilang lupain. Si Bisaya naman ay mapagmahal at makatao. Nais niyang panatilihin ang pagkakaisa ng mga tao at ipalaganap ang kasiyahan sa pamamagitan ng musika at pagdiriwang. Samantalang si Mindan, siya ay matapang at palaban. Naniniwala siyang ang kalikasan ay dapat igalang at hindi dapat abusuhin. Kaya't nais niyang ipagtanggol ang kagubatan, kabundukan at karagatan mula sa sino mang magtatangkang sirain ito. Dahil sa kanilang magkakaibang pananaw, madalas silang hindi magkasundo. Noong una, ang kanilang pagtatalo ay nauuwi lamang sa mahahabang usapan sa harap ng kanilang amang si Bathala. Subalit, habang lumilipas ang panahon, ang kanilang di pagkakasundo ay lumalalim at nauwi sa matitinding pagtatalo.
Hindi nagtagal, nagkaroon ng malaking sigalot sa pagitan ng tatlong magkakapatid. Sa matinding galit at paniniwala sa kanilang adhikain, naglunsad sila ng isang matinding labanan. Nagtagisan ng lakas si Lusong, Bisaya at Mindan. Gumamit sila ng kani-kanilang kapangyarihan upang ipakita kung sino ang mas karapat-dapat mamuno. Si Lusong ay bumuo ng matitibay na muog at gusali upang ipakita ang kanyang kakayahang magpatayo ng isang matatag na kaharian. Si Bisaya naman ay nagpakawala ng mahiwagang alon ng musika at kasiyahan upang ipakita na ang tunay na kaharian ay yaong puno ng pagkakaisa at kaligayahan. Samantala, si Mindan ay nagpagalaw ng mga bundok at dagat upang ipakita na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kalikasan at lakas ng loob. Sa loob ng 7 araw at 7 gabi, patuloy ang kanilang labanan. Ang malalakas na tagpo sa kanilang alitan ay nagdulot ng mas malalakas na lindol, mas matitinding bagyo, at mas matataas na alon sa dagat. Nagimbal ang mga nilalang sa kaharian dahil sa hindi matapos-tapos na sagupaan ng tatlong magkakapatid. Ang mga hayop ay nagtakbuhan sa takot at ang mga tao ay napilitang lumikas sa kanilang mga tahanan. Nabagabag si Bathala sa matinding away ng kanyang mga anak. Sa kanyang galit at kalungkutan, itinaas niya ang kanyang mahiwagang tungkod at humiling ng kapayapaan. Sa isang iglap, isang malakas na kidlat ang tumama sa lupa at nahati ang malawak na kaharian sa tatlong bahagi. Ang hilagang bahagi ay tinawag na Luzon, kung saan namayani ang katalinuhan at talino sa sining at ng pamamahala. Ang gitnang bahagi ay naging Visayas, isang lupaing puno ng kasiyahan at pagkakaisa. Samantala, ang katimugang bahagi ay naging Mindanao, kung saan nananatiling buhay ang diwa ng kalikasan at katapangan. Sa kabila ng pagkakahati ng kanilang lupain, nanatili pa rin ang dugo ng pagkakapatid sa kanilang lahi.
Nais nilang ipagpatuloy ang kanilang mga adhikain sa kani-kanilang lupain. Ngunit itinanim din ni Bathala sa kanilang puso ang isang mahalagang aral na ang tunay na lakas ay hindi matatagpuan sa paghahati-hati, kundi sa pagkakaisa. Upang hindi na maulit ang kanilang alitan, inutusan ni Bathala ang kanyang tatlong anak na pangalagaan ang kanilang mga lupain nang hindi nalilimutan ang ugnayan sa isa't isa. Si Lusong ay itinakdang maging tagapagturo ng katalinuhan at sining ng pamamahala. Si Bisaya naman ay inatasang ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng sining, musika at kultura. Samantala si Mindan ay pinagkatiwala ang maging tagapagtanggol ng kalikasan at ng mga tao laban sa anumang panganib. Sa paglipas ng panahon, natutunan ng mga tao mula sa tatlong pulo na kahit magkakaiba sila sa kultura, wika at paraan ng pamumuhay, sila pa rin ay isang bansa. Ang mga anak ni Bathala ay hindi na nag-away muli. Ngunit ang kanilang mga adhikain ay nananatili sa kanilang mga inapo. Sa Luzon, makikita ang mga matatayog na gusali at matatalinong pinuno. Sa Visayas, maririnig ang masasayang awitin at matutunghayan ang masiglang pagdiriwang. Sa Mindanao, matatanaw ang mayayabong na kagubatan at mararamdaman ang tapang ng mga tao sa kanilang paninindigan. Hanggang ngayon, isinasabuhay ng mga mamamayan ng Luzon, Visayas at Mindanao ang diwa ng pagkakaisa sa kabila ng kanilang pagkakaiba. Sa bawat sulok ng bansa, makikita ang mga naiibang kultura at paniniwala. Ngunit sa ilalim ng iisang watawat, iisang bayan, at iisang diwa, nananatiling buo ang mga anak ni Bathala, ang mga Pilipino. Isang patunay na sa kabila ng anumang hidwaan, ang tunay na magkakapatid ay nagkakaisa sa huli.